Kalahati.
Magkano?
Kalahating kilo.
Ha?
700.
700. 700. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O yan, 700.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ang isasama mo rito, komedyante. Hindi katulad ng mga dinadala mo rito. Seryoso. 700,000.
700,000?
Ha, hindi 700 piso.
Yan lang kaya ko eh. Saka, dadagdagan ko nito.
Libo hinihingi ko rito.
Pulis ako, arestado kayo. Ayaw niyo maniwala.
Meron din ako niyan eh. Eto, binili ko pa sa Quiapo. Baka yun sa bata mo, peke.
Pulis talaga ako. Nakakatawa ah.
Ano ba ranggo natin, bata?
Ako? Major. Ha? Major problem! Sige! Sige, putukan tayo. Ha? Putok nyo!
Huwag kayo magpapaputok!
Sige! Putok! Nelson! Bunot! Tutukan mo! Ano? Sige, sabayan. Tara! Nelson! Meron pa sa taas! Ha? Oh! Alam mo na gagawin, Nelson? Ha? Sabayan! Sige, gusto nyo? Huwag kang kukurap, Nelson! Putukan natin! Sabayan tayo!
Huwag! Huwag kayo magpapaputok!
Ha? Tatapusan mo na ngayon.
Jack, wag! Kailangan pa natin yan.
Oo nga, sir. Kailangan niyo pa ako. Ay.
Sige, kailangan ka pa.
Yes, sir. Opo, opo.
Kunin mo lahat ng ebidensya.
Nakita mo na ang sinapit ng bangko mo, Mr. Lee. Iyan ay dahilan sa katigasan ng iyong ulo.
Ito na ang huli nating pag-uusap, Mr. Lee. Kailangan tumulong ka na sa lahat ng gusto ng Mr. Victor Lim. Kung ayaw mong madisgrasya ang iyong buong pamilya at ang buong Chinese community.
Mariquitos, excuse me ah. Para tapos natin problema, ako tawag na sa Hauping ah. I'm sorry ah.
Mabuhay ka, Mr. Lee. Ay, naku, sa wakas dumating din. <laughs> Sigurado ka bang sariwang-sariwan, ha?
Sariwang-sariwa ho. Mainit-init pa nga eh. May palaman pa. Wala na ho kayong problema kay Marquitos. Inaayos ko na.
Ah, Carlin, ako hindi gusto ikaw pasok sa gulo ah. I'm sorry. Pero ako sabi sa'yo, sila gawa malaki gulo sa Chinese community. Yan masama ah.
Mabuting tao kayo, Mr. Lee. Tandaan niyo lang ho yung sinabi ko sa inyo. Sagot ko buong pamilya niyo.
Oh, ikaw mangaling kaibigan Kaling. Ako ngawa tulong sa'yo sa lahat mangay. Ako may lumingay sa'yo saka sa'yo kaibigan.
Ah, masyado naman ho yata malaking halaga to.
Ah, hindi. Yan maliit pa ah. O sige, tayo iwalay muna. Ako ngawa kontak na lang sa'yo ah.
Huwag kang mag-alala, Gabriel. Ligtas na si Padre Anton.
Praise God.
Salamat. Thank you, Lord. Mabuti na lamang nakaligtas si Padre Anton.
Mabuti naman at tinanggap ninyo akong chairman of the board. <laughs> Gusto kong malaman ninyo na si Fermin ang aking magiging advisor.
Charlie, baka hindi ako makapagtrabaho sa'yo ng husto eh. Tatakbo kasi sa darating na eleksyon.
No problem. Problema ba yun? Kakandidato ka, susuportahan kita. Susuportahan ka ng buong organisasyon. Hindi ba?
Sure.
Anytime.
Sure.
Boss! Gabriel! Wag niyo siyang gagalawin.
Hayaan mo na. Gabriel, halika, pasok ka. Huwag kang mag-alala, Gabriel. Kung kinakailangan ako na mismo ang gumastos pagpapari mo, gagawin ko. <laughs> Tama. Mabuti na yung may lalakad sa atin sa gobyerno. May lalakad din sa atin kay San Pedro. <laughs>